<laughs> dalio oh. Good size to. Hop. Oh. oh, tabi natin. <laughs> Uy. Good size. Baka <laughs> makawala. Oh, tabi natin to. Hop, <laughs> oh, hop. Oh. Hello. <laughs> <Yon na. laughs> ah, blue siya. Blue pin trebali. Yung mga master, Pinabilang oh. natin para sigurado. Pero mukhang di naman sana makakawala. Yun. Uh, you know